Ako nag-arado sa aking karabaw ng baka. Ito nga nito ang pupunod. may da Huwag may daan. Nagigirag ang inyong talihinga. nag baka Hi guys, may dako istorya ayo about istorya ini baka nga karabaw. Ang kar ini nga magsangka hi karabaw nga ni baka kumarigo ini rahali na wasalog. Diri maaram nga nagumuran na nabahana. Han ira kalisang nagbalyo hirahin nagbalyo hirahin bado. Imbis nga bado hang karabaw, bado unta tuhan baka. Ang bado untahan karabaw nga tuhan bakahan o bakahan, o baduhan, baka. Amo nga itong baka, nga may harukal, kaya ang amba, kay baduhin nga baka, kanang karabaw ini. Asyad, ito nga nagbalyuhira. Kaya nga may sungay ang karabaw, awan baka. Es que me malo, un poco mal.